O, mga motorcycle riders, panawagan ito sa inyo ha. Para hindi kayo mahuli sa bike lane ng EDSA. Huwag kayong dumaan sa bike lane ng EDSA, mga motorcycle riders, dahil pagmumultahin kayo ng MMDA ng 1,000 kapag kayo ay nag-occupy, nag-overtake ng bike lane along EDSA. Alam niyo naman mga guys, sa pagkakapirahan ay mabilis ang MMDA. Pero kapag papatupad ng traffic ay nako, doon sila nagtatago kung saan meron silang mahuhuli. Ngayon na naman, pagdidiskitahan na naman dahil alam na alam nila na ang motorcycle riders ay napakarami na dito sa Metro Manila. More than 7 million po tayo dito sa may buong Pilipinas, mga motorcycle riders. Kaya pinagdidiskitahan na lang para kikita naman sila ng pera. EDSA na naman ang punteriya ng mga MMDA. Dyan sa may EDSA, kapag kayo ay dumaan dyan, mga motorcycle riders, sa may bike lane, huwag niyong daanan ng bike lane kasi yun ang babantayan. Hindi na nila asikasuhin ang traffic kahit na nagkada-traffic-traffic din dyan sa EDSA. Hindi ang mga sasakyan na dahil napakarami, ang motorcycle riders ang kanilang pagdidiskitahan dahil doon sila kikita ng pera eh. Imagine eh, makaisang huli sila, 1,000 na kaagad. O, pwede na nila pang babae yan, tsaka pang sabong, pang bisyo, pang sugal. Ayan ang pagsuporta nila sa kanilang anak. Kumikita kayo, mga MMDA, mga anak ng MMDA ha. Oh, alam nyo ba kung saan nila ang sobra-sobrang kinikita ng mga MMDA? Yan, dahil sa mga motorcycle riders na kanilang hinuhuli at iba pa mga motorista. O kung kayo ay marangya ang inyong buhay, ang inyong tatay ay MMDA, hindi naman lahat, hindi natin lalahatin ha. Pero marami kayong dapat na hulihin dyan eh. Mga pag-ayusin nyo ang traffic, di ba? Yung mga bangketa, ayusin nyo. O, tapos ngayon yung mga inside street, ayusin nyo. Yung Google Map, ayusin nyo. Para kapag ka mag-waze yung mga ibang mga motorista or mag-Google Map, sila ay hindi maligaw-ligaw dahil may mga saradong kalye, may mga ginagawang kalye, hindi nyo ina-update. Tapos yun, siyempre, magmamaniobra ang sasakyan, kanda traffic-traffic sila doon. Yan ang gagawin nyo. Hindi yung pagdidiskitahan yung mga motorcycle riders sa EDSA. Eh, mga kalusot ang motorcycle riders eh. Kaya nga sila single ang ano nila, ang motor nila, maliit pa yung sasakyan nila. Diba? Mga kalusot at mga kalusot sila. Diba? May pagdidiskitahan dahil marami sila, no? Marami sila. Kaya magkikita na naman kayo ng pera. Ay, nako, sus Maria Joseph, mga Pilipino talaga, pagkakitaan talaga, pera talaga, grabe talaga, ang bilis nyo mag-isip dyan. Maawa naman kayo, mga motorcycle riders, magkano nang kinikita niya? 650 a day.
Diba? Samantalang kayo, kahit hindi kayo makapanghuli, kahit ayusin nyo yung traffic, sa sweldo kayo, mga MMDA, may budget eh. May budget yan eh. Ahensya ng gobyerno yan eh. Diba? Hindi ba sapat ang sweldo nyo? Magkano ang sweldo nyo? May ano pa kayo, may quarterly bonus. Meron pa kayong mid-year bonus. Meron pa kayong 13 month. Ilan ang bonus, ilang ang mga tinatanggap nyo dyan na ano na sweldo? Kompleto pa kayo sa mga loan ha, government agencies. Itong mga motorcycle riders, magkano ang kinikita na ito? 650. Pag umuulan, wala pa silang kita, hindi sila makalabas. Ano ba naman kayo mga motorcycle, ay mga MMDA? Hindi kayo naawa sa mga motorcycle riders? Ha? Ang dyan sa EDSA, pagdidiskitahan nyo pa yan. Hindi kayo makarunong gumawa ng dapat talaga na ano kayo, tinatanggal na kayo sa ahensya ng gobyerno. Dapat, Congressman, buwagin nyo na nga yung MMDA. Kasi ang kanila Metropolitan Manila Development Authority, oh, ang pagpapaganda ng Metro Manila ang talagang kanilang purpose. Eh nanguhuli sila para kumita ng pera eh. Buwagin niyo na yung congressman. Oh, Batasang Pambansa. Ilan ba ang mga congressman yun? 288 ba? Eh buwagin niyo na itong ano, ang MMDA. Eh ang iniisip nila puro pagkakakitaan eh. Hindi yung pagpapaganda ng Metro Manila eh. Yun naman talaga, Metro Manila Development Authority, yun naman talaga ang pagpapaganda ng Metro Manila, ang talagang kanilang ano eh, ang kanilang talagang dapat trabaho. Pero ang gusto nila para kumita ng pera, buwagin niyo yan, congressman. Buwagin niyo ng MMDA. Ang motorcycle riders ay makakalusot anytime sa mga kalsada. Bakit pa nila pagdidiskitaan sa may motor, sa may bike lane? Diba? O, hindi sila nag-iisip ng paraan kung paano maibsan ang traffic dyan sa may EDSA. Ay yung mga motorcycle riders ang pinagdidiskatan na maliit yan eh. Paano makapag-traffic dyan ng mga motor sa EDSA? Eh ang problema natin, traffic sa EDSA, hindi motorsiklo. Mga MMDA, ano ba naman kayo?